Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, suspect sa pagpatay sa campaign manager sa Tandubas, Tawi-Tawi sumuko sa Marines. Nasa 100 kabahayan sa Cebu City tinupok ng apoy. Higit 8,000 mga individual na nanatili sa evacuation centers dahil sa Bulkang Kanlaon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Sumuko sa Marine Battalion Landing Team 12 ng Marine Brigade 2 ang suspect sa pamamaslang sa isang campaign manager ng tumatakbong mayor sa Tandubas, Tawi-Tawi. Sa pangunguna ng MBLT 12, katuwang ang lokal na pamahalaan at lokal na pulisya, boluntaryong isinuko ni Dong Hamil ang kanyang sarili kasama ang baril na ginamit umano nito sa pagpatay sa biktima. Marso A1 nang brutal na pinatay si Habib Hamir, campaign manager ni mayoralty candidate Romar Matolo sa Sitio Bato, Barangay Himba. Kaugnay nito, hinikayat ng 2nd Marine Brigade ang komunidad na makibahagi sa pag-surrender ng mga hindi lisensyadong armas upang mabawasan ang karahasan. Nasa 184 na mga pamilya ang nawalan ng tirahan matapos sumiklab ang sunog sa Sitio Puntod at Sitio Badjao A, Barangay Mambaling, Cebu City kahapon. Ayon sa Cebu City Public Information Office, 170 na mga bahay ang tinupok ng apoy na nagsimula pasado alauna ng madaling araw. Mabilis na kumalat ang apoy hanggang sa umakyat ito sa ikatlong alarma, ngunit naapula rin ng mga bumbero ang sunog 2:30 a.m. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection o BFP ang pinagmulan ng sunog. Nagpaabot na ng agarang tulong gaya ng pagkain ang Cebu City LGU sa mga biktima. Higit 8,000 residenteng naninirahan sa 6-kilometer radius zone ng Bulkang Kanlaon ang nananatili sa evacuation centers mula nang nag-alboroto ang bulkan ayon sa Office of the Civil Defense o OCD. Sa kabuuan, 8,569 na mga katao o katumbas ng 2,686 na mga pamilya ang lumikas na karamihan ay namamalagi sa mga eskwelahan kaya apektado rin ang klase. Ayon kay OCD Administrator Usec Ariel Nepomuceno, marami sa evacuees ang nakararamdam na ng pagkabagot dahil sa pagkakalayo nila sa kanilang mga kabuhayan at tahanan 3 buwan na ang nakalilipas. Kaugnay nito, sa huling ulat ng PHIVOLCS, patuloy pa rin ang pagyanig at pagbuga ng sulfur dioxide ng Kanlaon. Kasalukuyang nakataas pa rin ang Alert Level 3 sa bulkan at ayon kay Nepomuceno, kung itataas ito sa Alert Level 4 ay libo-libong individual pa ang kinakailangang ilikas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name, showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.